Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, uh, Deputy Administrator, Office of Civil Defense. Asec Alejandro, magandang umaga po. Hello.
Yes, good morning. Magandang umaga, Melo.
Opo, at eh, kami po ay makikibalita. Sa ngayon po, uh, iba-iba yung mga naririnig natin ng mga figura doon sa mga namatay. Ano po, uh, Asec? Uh, pero isa po sa, sabi nga, eh, nakakapukaw ng interest, medyo mas marami pa raw po ang mga missing pa rin doon sa Cebu. Ano po balita doon? Yun, unahin natin yung Cebu, uh, admin, uh, Asec.
Oo, yung Cebu, ano, meron pa ring uh, missing doon. Uh, sa Cebu alone, halos uh, mga ano pa ito, mga nasa, kasi one hundred twenty-seven, Melo, ang total missing sa Near and uh, Cebu alone, Cebu province.
Mm-hmm.
So meron pa rin sa, marami pa rin po sa Com- uh, Compostela, Mandaue, thirty-four. Uh, Mandaue, isang dalawang barangay ito, Balamban, seventeen. So halos fifty na yan, no?
Apo.
Uh, fifty-one alone sa Mandaue, uh, plus dalawa, fifty-three, no? Mandaue pa lang yan.
Mm-hmm.
Tapos may tig, uh, tig-anim sa Talisay, plus uh, dalawa sa pang uh, Cebu City. So marami po sa Cebu. Uh, ito po yung mga numerong nakukuha natin ngayon. Uh, aside from the uh, dead, no, one hundred fourteen, but uh, ongoing pa po, uh, Melo, uh, inaasahan pa natin na baka madagdagan pa ito.
Teka, uh, nabanggit nyo na yung one hundred fourteen na death toll natin. Ano po, one hundred fourteen, tumaas na po ito.
Opo.
Uh, one forty na po at may mga missing pa. So, opo, ano po ang uh, nakukuha nyong uh, impormasyon mula sa mga tao nyo sa ground uh, tungkol po sa paghahanap?
May mga missing po. Uh,
Ano po ang challenge sa ngayon, uh, uh, Assistant Secretary?
oh, ang challenge po ngayon ay uh, yung uh, debris clearing na talagang medyo double time tayo kasi marami po talagang mga mga bagay-bagay, no, na dinala ng tubig. Uh, and syempre yung mga housing materials na tinangay, so kailangan po i-clear ito kaagad. And uh, sana nga uh, mahanap pa ito kung kasama man yung mga missing doon or punta lang sa mga safe na lugar.
Opo.
So kailangan po ma-account ito as soon as possible.
Mm-hmm.
Kaya priority po yung debris clearing. Uh, itong nakita naman natin yung mga kotseng nakabalandra, no? So kailangan po talagang maalis yan uh, para po matuloy-tuloy yung uh, hindi lang sa paghahanap ng mga missing, kundi pati na rin uh, yung pag-push forward natin ng mga relief items sa mga lugar na kailangan na uh, ng tulong po.
Opo, one hundred fourteen po ano yung uh, natala sa inyo dyan, Asec?
Opo, opo. Sa Region seven alone, seventy-two.
Opo.
Uh, tapos sumunod dyan yung N I R, Negro, Negros, no? thirty. Tapos merong uh, anim sa Caraga.
Mm-hmm.
Uh, ito yung ating kasamahan na uh, Philippine Air Force uh, personnel.
Mm-hmm.
Uh, uh, meron po sa Region eight, tatlo, and then Region six, tatlo. Sa missing naman na uh, sixty-five yung uh, sa Cebu, uh, Region seven, tapos sa uh, Negros sixty-two po. So medyo nagrabehan po itong dalawang areas na ito uh, in terms of uh, casualty, but sa damage, uh, mukhang uh, Cebu po kasi highly urbanized po yung uh, lugar.
Opo.
And we're looking at Iloilo also kung ano ang extent, but uh, kahapon po nag-umpisa na yung uh, uh, pag-deploy uh, natin ng Rapid and Damage Need Assessment Teams.
Mhm.
Uh, umiikot sila para makuha natin yung extent talaga, full extent ng damage. Uh, nasa forty-eight hour period pa tayo uh, after nung uh, paglampas ng bagyo, kaya medyo mababa pa po ang uh, mga datos na pumapasok in terms of damage.
Mhm.
Meron pa lang tayong one thousand three hundred uh, houses uh, reported uh, as damage, pero uh, ongoing pa po ang ating validation dito.
Opo.
In terms of uh, assistance naman, umaabot na po ng eighty-six point one million ang naibigay ng national government sa iba't ibang uh, local government units natin. Uh, kasi limang region po ito. Uh, Region eight, seven, N I R, six, tapos yung four B, yung Palawan area. So medyo malawak po ang effect nito.
Maha.
Uh, at this time, uh, naghahanda na tayo dito sa isang parating na bagyo, no? Northern Luzon naman. So nagbabalanse tayo ng ating mga resources, making sure that everyone is ready, and pati na rin yung ating mga communities doon sa north, dapat maihanda natin sila.
Opo. Ano yata po, Central at saka Northern Luzon na uh, ASEC eh. Teka muna, uh, bago tayo pumunta dyan, uh, dito muna tayo. Uh, yung pong one hundred fourteen na mga namatay, uh, magkakasama na po yung Cebu at saka Negros, tama ba?
Opo, opo. Yung ay thirty, uh, that's N I R, tapos seventy-two ang sa Region seven na karamihan Cebu talaga.
Ayun.
Uh, isa sa Bohol, lahat na Cebu.
Aha, aha. Opo. Yung pong, pag sinabi niyong uh, one hundred forty, official po yan, may mga pangalan na po ba yan? Kumpirmado po ba yan? O uh, uh, nag, naghihintay pa kayo ng kumpirmasyon na uh, at uh, reported pa lang yan, uh, ASEC?
Yung, yung karamihan dyan na uh, for validation pa in terms of uh, inaantay papeles, pero meron na po mga actual uh, body count yan.
Aha.
Inaantay na lang yung, uh, <clears throat> yung tinatawag nating mga death certificate, yung mga official report para uh, maging uh, uh, official na siya.
Aha.
Ba, pero ito na po, uh, ito na po yung numerong uh, nakukuha natin.
Opo. Actual body count. Mabuti ta binanggit niyo po yun. Uh, teka, dito tayo sa... Ay, teka, may kuryente na ba? Ayos na ba yung kuryente? Yung mga signal ng uh, telepono po sa Cebu, sa Palawan, sa Eastern Visayas?
In, oh, in terms of kuryente, medyo hindi pa po, no? one hundred nineteen areas po ang uh, nawalan ng kuryente or uh, paputol-putol yung kuryente. Kaya yung ating uh, D O E, meron naman silang task force resiliency na na-activate na kahapon pa.
Opo.
Uh, double time po ito, magpadala ng mga additional na tao para tumulong sa restoration ng mga kuryente kasi may mga posting na tumba.
Mm-hmm.
So kaya hindi po uh, hindi pa po pwedeng uh, ibalik kaagad, no? Kaagad-agad. So dahan-dahan pong gawin 'yan. Uh, on top na po on it ang uh, ating uh, uh, D O E at uh, lahat ng mga power cooperatives na hindi po apektado ay uh, magpapadala ng mga tao yan, mga kagamitan doon sa areas nangangailangan ng uh, immediate help para ma-restore kaagad kasi importante po ang kuryente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi walang kuryente, susunod ang tubig. Pag walang tubig, yung sakit naman ang uh, babantayan natin.
Yung tubig.
So yun pa ang iniiwasan natin, uh, na mabilis po dapat ang aksyon para iwasan yung uh, mga sakit na ma- ma- madala nitong uh, Tino.
Opo. So, so dito sa paparating na bagyo tayo, uh, Asec, ano, uh, Central Luzon, saka yun po yung pinakahuli. Central Luzon daw pwedeng tahakin at hanggang doon sa Northern Luzon nga po. At ang uh, sinasabing pagpasok uh, nito ay baka sa, uh, Friday evening o kaya tama, Saturday, Saturday ng umaga po. So mas malakas ito, Asec. Ano po ang uh, mas mas matinding paghahandang gagawin natin diyan?
It, oo, kasi medyo ang tinutumbok po ay uh, Aurora, Tuguegarao, Cagayan area, no?
Mm-hmm.
Uh, pero ang rain band po niya ang binabantayan namin kasi kung malaking sistema siya, uh, buong uh, Luzon po ang uh, uulanin niyan hanggang Bicol, no? Uh, so yun po, uh, hindi lang po yung uh, mata ang binabantayan natin, kundi pati yung rain band kasi uh, kahit uh, yun nga ang nangyayari, no?
Mm-hmm.
Malayo sa mata, pero yung ulan nandun po sa, sa either southern part yan or northern part, kaya doon po bumabaha uh, kalamitan. So uh, buong sistema po ang binabantayan natin, kaya hindi lang po yung mata. Kaya ito po hanggang uh, as far as baka hanggang Metro Manila po yan.
Yun.
Uh, kaya binabantayan natin kasi weekend uh, tatama, pero uh, it will uh, cross over hanggang Lunes po. Uh, yun ang uh, projection po.
Mas ma- mas maulan pala to, Asec.
At,
Mas maulan. Mas, mas malapad yung rain band eh.
at opo, opo, yung rain band po ang uh, ang tinitingnan namin talagang problema at saka yung hangin kasi reported po talaga, forecasted na napakalakas nito. Uh, umaabot po ng two hundred uh, kilometers per hour, no? Initially nagsabi two hundred fifty, pero uh, i-assume na natin malakas ito.
Mm-mm. Wow.
Uh, nakita naman natin itong si Tino, uh, hindi siya ga, ka, walang ka, hindi gaano kalakasan, ano, uh, sig, ano lang, category two siya, pero matindi yung dala niyang ulan.
Maulan.
Eh, itong nakikita natin ngayon sa mga radar natin sa rating, medyo malaki po yung rain band niya, uh, medyo solid po.
Oo.
Kaya natata uh, ito mga abiso natin ay mag-umpisa na tayo ngayon pa lang, no?
Uh, based on our analysis, we are already issuing warnings, uh, preparatory uh, instruction sa lahat ng mga L G Us na tatamaan ito, lalo na sa Northern, Central hanggang Bicol po.
Mm-hmm. Opo, opo, yun. So mas malakas ito sa hangin, mas malawak din ang uh, ang sakop nito at mas matinding mga ulan ang bit-bit nitong si Uwan, uh, Asec.
Opo, opo, kasi kung uh, titingnan mo, ang Tino po ay uh, na, na nabuo siya uh, isang araw bago magpar, no? Itong uh, parating medyo malayo pa sa par. So ibig sabihin na
Nagpapalakas na ng gusto.
ma, ma, marami na siyang dala-dala niyan kasi wala namang bumabanggang uh, uh, bundok na diretso, no?
Mm-mm.
So mas marami siyang maipon na tubig, mas marami siyang uh, maipon na lakas na hangin. So yun po, sana matupa na lang, no?
Mm-hmm.
Uh, na hindi na or aakyat na lang siya uh, para hindi na tayo apektado. Pero ang worst case scenario po, talagang tatama po ito ng Northern Luzon, and we are not discounting the possibility na uulanin pa rin yung Visayas, lalo na na meron pa rin tayong mga kababayan na sa evacuation center dahil sa earthquake at sa itong uh, Tino.
Mm-hmm. Opo, sige po Asec, salamat po. Tayo po'y mag-ingat lahat. Salamat po sa panahon, sa paliwanag at sa inyong uh, impormasyon na yan. Magandang umaga po sa inyo.
Okay. Magandang umaga po, Alden.
Opo, si uh, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, uh, Deputy Administrator, Office of Civil Defense.